Hello mga auntie, otsukaresama deshita po. Ay, takot tayo! Hi mga auntie, good morning po. Papasok na nga po pala ako ngayon sa ano, sa trabaho. Lapit na tayo. Dito na ako. Uy, Niki-san, arigatou! Ah, urishi, urishi.
これやんなきゃいけない。こう。はい。
こうこう、ほうじ茶できると。はい、ありがとう、嬉しいです。
Arigatou! Binigyan po tayo ng laruan ni Kenshin mga auntie. Ayan, meron ding hon. Mga libro. Ang saya-saya ko. Hello mga auntie, otsukaresama deshita po. Ngayon lang po ako mag-out, mag-aalas tres na. Grabe, sobrang dami naming ano, customer ngayon. Meron na naman tayong sasahurin. <laughs> Dadaan muna ako ng drugstore. Bibilhan po natin si Kenshin ng ano, pasalubong. Grabe yung face ko mga auntie, haggard na haggard tayo. Eto masarap to mga auntie, apricot. Bali, ginagawa ko po itong ice candy. Meron pa ako nito eh sa bahay, ang dami. Meron na pala dito. So dito na lang ako bibili, hindi na sa Don Quijote. Mas malapit pala, meron pala dito. Bilhan natin yung mga binan ko ng chocolate. Ito masarap to. At saka chips. Ito naman, para sa binan kong lalaki. Favorite niya to mga auntie. Bilhan natin siya ng dalawa. Ang dami niyang binibiling ganito, limang piraso. Tapos sa akin naman ito, masarap din to. Bibili din ako ng juice. Ichigo. Dito ako bumibili minsan kasi ang mumura. Bibili din ako ng itlog. Wala na kaming itlog. Ice cream. Siyempre, hindi rin mawawala ang Snickers. Onegaishimasu. Hi. Kenshin! Tadaima! Tadaima! Do? 会いたかったよ。ちゃんと行く行くした？
あの、ビッグいった。
うん。あ、本当？ママもお土産買ったよ。いっぱい買った。
グミは？
グミないね。これでしょ？
え、グミだよ。
わかったわかった。いいよいいよ。お土産あるよ。わなんだ。わなんだ。これ何？
ウルトラマン。
ウルトラマンの本。
本。
ウルトラマンの本ね。
え、外事の本は？
カイジの本ない。あ、でもあるじゃん。いいじゃん。はい。どうぞ。お、ママに言ったは何？
ありがとう。
何？
ありがとう。
ニキさんにもらったんだよ。ニキさんにありがとう言って今度ね。
はい。
うん。Bigay natin sa binan kong lalaki. Oto-san, tadaima desu. Hai, omiyage desu. <laughs> Saki ni?
まあ、続くは明日朝。
Kaya ko na po yung pasalubong sa binan kong lalaki. Bali, kinakain na po niya. Kanina nga pala, yung mga binan ko at saka si Kenshin, kumain po sila dun sa Sobayasan, dun sa pinagtatrabahuan ko. Nagkukwento nga po sa akin kanina yung binan kong lalaki. Yung mga kasama ko po kasi sa trabaho, mga auntie, kilala po nila yung mga binan ko. Tsaka yung asawa ko, si Kenshin. Bukas, meron po ulit akong pasok. Kenshin! Ichigo juice. Iru?
明日じゃないよ。
Astadi? Ito nga pala yung sinasabi ko sa inyo kanina mga auntie, yung ginagawa kong ice candy. Ayan, para siyang ice candy. Gustong gusto ko po yung lasa nito kasi maasim. Minsan, ito po yung panghimagas ko pagkatapos kong kumain. Hmm. Malamig na, tapos maasim pa. Yun lang po mga auntie, bye-bye!
バイバイ。